Hello po, good morning. Ito na naman po muli si Simplicity. Good morning po sa inyo lahat. Ngayon po is masama po yung ating panahon dahil mayroon pong bagyo, si Bagyong Aghon. So, ang um, signal number one po is kasama po yung Eastern Cavite. So, kung mapapansin po natin na kahit po saang lugar is naulan, which is okay naman kasi di ba matagal po tayong wala pong ulan. Ito po ay nakakatulong para po sa ating mga magsasaka. Doon na may bagyo, pero sanay na tayo sa mga bagyo, kung ano man mga sakuna na nangyari sa buhay natin. Sanay na po tayo niyan. Pero, kinakailangan pa rin po natin mag-ingat sa lahat po ng mga dapat po natin gagawin. Kinakailangan po natin yung pag-ingatan. At syempre sa panahon ngayon na tag-ulan, huwag naman po tayo lumabas ng lumabas. Kasi nga po may bagyo, mahirap naman po. Sabihin pa natin natutuwa tayo kasi kahit papaano may, may ulan tayo at nagkakaroon na po tayo ng tubig. At natutulungan na po natin ang ating mga magsasaka. Pero hindi po tayo mag, uh, wag po nating sabihin na okay lang. Kasi nga sa ibang lugar, bagyo na po. Binabaha na po yung iba. Doon na ngayon lang po talaga umulan ng ganito. So, so much for that. Kung makikita nyo, ayan po, nakaano po yung aming bahay. Ayan. May mga tabing. Kasi pag walang tabing, alam nyo na. Ayan, oh. Titingnan nyo is naulan po talaga. So, nandito tayo sa medyo sa likod. Pero, ang sama pa rin po na aking pakiramdam kasi ang ating ubo po ay hindi pa po lumalayas. Pilit ko na pong pinapalayas, pero ayaw po talaga siyang umalis. Parang love na love po niya ako. Brinik ko na nga po yung ubo ko kasi nga po sobrang sakit na naidudulot po niya sa akin. Diba? Dapat sana yung pumupunta sa akin, yung minamahal ako, hindi yung minamahal ako, pero bibigyan ka ng sakit. Diba? So, ganun pa man, pinipilit po natin na gawin po yung tama. So, pasensya na kayo kasi yung boses ko talagang medyo mahirap pa din po magsalita. Kasi para po siyang may nakabara po sa akin pong lalamunan. Kahapon, pumunta ako ng palengke. Bumili lang ako ng mga fruits para po kainin ko po para kahit paano maibsan po ang ating pag-uubo. So, ito po, papakita ko po sa inyo ang akin pong mga pinamili kahapon.
Mahirap din po kayang mag-ano, magsalita kasi nga parang nangangati. So, ganun. Pero laban lang Pilipinas. So, nandito, meron akong binili ng mga, ayan, lemon kasi ilalagay ko to sa tubig. Yun ang aking iinumin. Meron din akong biniling apple. Ayan. Ito, ah, apat singkwenta. Medyo maliit lang siya, pero carry na. Ito palang lemon, tatlo singkwenta. And then, meron tayo dito binili na sinasabi ng kasama ko, kasama ko dito na hindi niya kilala. O, di ba? Taga-bundok. <laughs> So, ito, bumili ako ng peras. Ayan. Ito, para siyang mansanas, pero parang mabuhangin yung loob niya. Yan ang sinasabi ng kasama ko dito na hindi daw niya kilala. Kaya ipinakilala ko sa kanya. Diba? And then, meron din akong binili na tawag dito. Para siyang ponka na orange na hindi ko mailang. Ayan. Walang kiyat-kiyat. Ayan. Sampung piso isa. And then, what and then, bumili rin ako ng um, repolyo. Ang kukulit ng repolyo na bili ko. Oh. Ganito kalalaki. Diba ang cute? So, thirty-five ang isang kilo. So, tatlong binili ko, thirty-six. <laughs> Bumili rin ako ng carrots at pipino kasi nga mag-blender ako. Ayan. Ito po yung carrots. And then, ito naman yung pipino. Ayan. O, diba? So, meron na tayong kakainin at iinumin. Dahil sa aking ubo, ayan. Mamaya, kagana ko nitong lemon para yun ang aking iinumin. Water, lemon water, diba?
Grabe ngayon kasi once na inuubo ka, ang pangit talaga. Ngayon ko lang din naranasan na ganito. Yung ubong, hindi ko maintindihan bakit ganito. Eh, before naman kasi pag uubuhin ka lang, pag nakainom ka na ng gamot, mga ilang days lang ng pag-iinom ng gamot, okay na. Pero ngayon, nakailang days na ako na puro oregano ang iniinom ko para kahit papaano organic siya. Yun. Sakit sa likod, tagiliran. Grabe, iba talaga. Kahit saan. Yun talaga yung ano ngayon. Um, nafe-feel din nila. Marami din akong nakikita at narinig na inuubo na sobrang grabe. Di ba? Before kasi, pag inuubo ka, mild lang. Pero ngayon, grabe. Siguro mag-isang linggo na yung ubo ko. Doon nasabi nila magpa-check up ako, kaso nga lang, eh, medyo nakukuha naman sa organic, sa mga oregano. Kahit naman dati, yun lang naman talagang ginagamit natin, di ba? O di kaya dahon ng ampalaya. Yun lang ginagawa ko. Ginagawa ko three times a day. At minsan, naglalaga ako ng bayabas na may guyabano. Kasi maraming benefits din yun. Kaya yun na lang ang ginagawa ko everyday. Pero ngayon, hindi ako nakakuha kasi nga malakas ang ulan, medyo baha na sa labas. Kaya ma-, baka bukas. Or sometimes, nagmamalunggay ako. Yan, malunggay tea. Yan. So, good morning, madam. So, ayan. Um, medyo maulan. Ayan, si Chuchay namin. Chuchay! Chay! Chuchay! Ay, sorry, hindi ko na ano yan. Nabasaan na. So, ayan po. Ingat-ingat po tayo kasi nga may bagyo po. Signal number one ng Eastern Cavite. Ayan. So, ingat-ingat na na po tayo. Hanggang sa muli. Thank you, thank you very much. Bye.